So ngayong gabi guys, ay nangilaw nga pala kami dito sa palaisdaan ng napakalalaking sugpo na ipo-food trip guys namin ngayong gabi. At dito na rin guys kami nagluto at maghahapunan. Grabe naman guys, fresh na fresh talaga yung mga sugpo na ulam natin ngayong gabi. Kaya samahan nyo na kami. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong gabi nga guys ay mangingilaw. Ay ano yun guys, may sumilip sa likod ko. Grabe naman, nakakagulat yun. So bali nga guys, ngayong gabi mangingilaw nga pala kami ng mga sugpo dito sa palaisdaan. Kasi nga pala guys, kanina ay nagbawas nga pala kami ng tubig at pinababaan namin yung tubig dito sa palaisdaan para makahuli kami ng mga sugpo ngayong gabi. Kaya nga guys, hindi na rin namin pinatagal para meron kaming pufood tripin. At ayan, bumaba na kaagad guys kami dito para makapanghuli na kaagad ng mga sugpo. Pagkababa pa lang guys namin, isang malaking sugpo agad ang nagtatago dito sa mga ugat ng kahoy. At ayan guys, so kitang kita nyo naman, grabe, nakaisang sugpo agad tayo dito, sobrang solid. Mukhang masarap na naman guys ang pufood tripin namin magkakaibigan ngayong gabi. Pero bago nga pala guys natin simulan itong adventure natin sa sugpo, ay sa lahat nga pala guys na hindi pa nakapollow sa Facebook page natin dyan ay mag-follow na kayo para lagi nyo nakikita yung mga video namin ginagawa. At dahil nga guys napakababa na lang ng tubig dito sa gitna ng palaisdaan, kaya yung mga ibang sugpo dito ay naiwan. Ayan guys, nakadapa na lang sila dito sa mga putik, kaya madali na lang guys natin silang mahuli. Nakakatuwa naman guys kasi yung mga nilagay natin mga similya ng sugpo dito ay lumalaki na talaga sila at napaka-healthy. Kaso nga lang guys, mapufood trip sila ngayong gabi. Dito nga guys sa mga mabababaw na part ay nakadapa na lang talaga yung mga sugpo. Ayan guys, kung makikita nyo. Habang nangingilaw nga guys kami, sabi ng mga kaibigan ko ay pag hinuli daw namin itong mga sugpo ay wala na daw kaming pufood tripin. Sabi ko naman sa kanila ay mag-aalaga ulit kami ng panibago at mas marami pa dito para mas marami kaming kakainin. At oo nga pala guys, ngayong katapusan na nga pala namin ipapamigay yung long sleeve na binibigay namin sa lahat ng mga nagsishare at nagpa-follow dito sa page namin. Kaya abangan nyo guys yung mga PM namin sa inyo kasi baka kayo yung mapili na mabigyan ng bago nating uniform na darating na. Habang nangingilaw nga guys kami ng sugpo dito ay biglang may nagalaw doon sa malaking puno. Kala nga guys namin kung ano na at kung ano na yung magpapakita sa amin ngayong gabi. Yun pala guys, isang tropa lang namin na nandun at nakatago. Sabi-sabi kasi guys dito sa lugar namin, pag daw marami kang nahuhuli sa pangingilaw, it panigurado meron daw nagpapakita sa paligid mo. Yung kasi guys ang kadalasang kwento ng mga matatanda dito sa lugar namin, talaga daw guys pag sunod-sunod daw yung nahuhuli mo, eh, bigla daw ititingin ka sa likod, eh, may makikita ka na. Pero mukhang malabo guys kasi napakarami namin ngayong gabing magkakasama. At hindi guys yun yung iniisip namin. Ang iniisip namin ay kailangan meron kaming pufood tripin ngayong gabi, hindi pwedeng hindi. Bukod nga pala guys sa mga sugpo, nakakakita rin nga pala guys kami dito ng mga hipon. Sobrang bibilis nga lang guys nilang kumilos kaya hindi namin guys masyadong mahuli. At big big shoutout nga pala guys sa mga taga Samar, taga Leyte, taga Iloilo na nanonood sa amin. At syempre guys, shoutout din sa mga taga Sorsogon at Bataan. Pero sobrang salamat guys sa lahat na nanonood sa amin. Ang pinakamarami guys nanonood sa amin ay taga Quezon City. Kaya sa mga gustong ma-shoutout dyan guys yung lugar nyo at kung mga taga saan kayo, ay paki-comment lang dito sa comment section. Pagkalipas nga lang guys ng ilang minuto namin pag-iikot dito sa loob ng palaisdaan ay marami na rin nga pala guys kaming nahuli. At sabi ko sa mga kaibigan ko ay pwede na rin namin tong lutuin. Parang uulan kasi guys ng malakas kasi sobrang lakas din ng hangin ngayon. Kaya sabi ko sa kanila ay magdali-dali na kami sa pagluluto para makakain na rin kaagad guys kami. Kaya nga guys, dali-dali kami naghanap dyan ng mga firewood. Ayun o, in English pa, wag kat panggatong lang yun.
Kitang-kita nyo naman guys, habang nagpapasiga kami ng apoy dyan, eh, sobrang lakas talaga guys ng hangin. Pero nakakatuwa kasi napakatahimik ng gabi ngayon dito sa palaisdaan. Mabilisan at simpleng luto nga pala guys lang ang gagawin namin dito sa mga sugpo na nahuli namin. Lalagyan lang guys namin ng asin yan. Kahit napakasimpleng luto lang nun guys, eh, sobrang sarap niyan kasi napaka-fresh nating nahuli yan. Oh my God! Chef, oh! Chef, hey! Chef! Chef! Habang nagluluto nga guys kami dito ng uulamin namin, syempre guys, tamang kulitan pa rin. At hindi pa nga guys nakatiis yung ibang tropa ko, nangilaw pa talaga sila ng mga kalantugas na idadagdag dito sa pufood trip namin. Kaya sobrang tuwa na guys talaga namin ngayong gabi kasi napakasarap talaga guys ng ulam namin. Kaya syempre guys, samahan nyo na muna kaming pumood trip. So ayan guys, food trip tayo ng mga inilaw natin ng mga sugpo. Tara, kain. Pagdasal muna pala guys tayo. Lord, maraming salamat palagi sa mga blessing. Ingatan nyo kami palagi, Lord. Amen. Let's go guys. Grabe oh. Unahin na natin ang mga sugpo. Game. Unahin na guys natin. Oh, ang taba guys oh. Grabe yung sugpo. Higupin natin yung ulo mix oh.
Wow.
Ah!
Sarap na rin.
Sarap.
Oh.
Oh. Guys oh. Solid. Matamis, tamis. Kain tayo.
Sarap.
Ang init. Ah. Ang taba ba nung? Grabe. Kain tayo. So ayun mga guys, maraming maraming salamat sa patuloy na panonood at pagsuporta dito sa aming channel. Maraming maraming salamat din sa mga nag-share. Hanggang dito na lang muna guys at kita-kits na lang ulit tayo sa mga susunod pa nating adventure at sa mga food trip pa.